Alam mo ba kung sino si Bam Aquino? Si Paolo Benigno Bam Aquino ikaapat ay isang kilalang Pilipinong public servant, entrepreneur at dating senador. Isa siyang pinsan ng dating Pangulong Benigno Aquino. Bago pumasok sa politika, kilala si Bam bilang isang youth leader at social entrepreneur. Isa siya sa mga tagapagtaguyod ng microfinance at kabataang negosyante na siyang nagtulak sa kanya para ipasa ang Go Negosyo Act noong siya'y senador mula dalawang libo't labintatlo hanggang dalawang libo't labinsiyam. Sa Senado, naging boses siya ng kabataan, edukasyon at maliliit na negosyo. Isa rin siya sa mga nagtaguyod ng libreng college tuition sa state universities and colleges. Bagamat hindi siya nanalo noong taong dalawang libo't labing siyam na eleksyon, aktibo pa rin si Bam sa mga adbokasiyang pangkabataan at edukasyon. Ikaw, pabor ka ba sa pagbabalik niya sa Senado?